Isang kwento ng katatakutan mula sa Capiz. Noong Sabado ng umaga, anim na magkakaibigang taga-Roxas ang nagpasya sa isang bahagi ng bundok sa Capiz na hindi pa nila nararating.
Hiking.
Sina Paolo, Janine, Kiko, Lee, Migs, at Rina ay sanay sa adventure, kaya hindi na nila pinansin ang babala ng isang matandang lalaki sa barangay na nagsabing may mga espiritu sa bundok na yon na hindi dapat abalahin. Habang naglalakad sila, napansin nilang unti-unting nagiging mas makapal ang mga puno at mas madilim ang paligid. Nagsimula na silang makaramdam ng kakaibang presensya, ngunit nagpatuloy pa rin sila. "Walang mangyayari sa atin," sabi ni Kiko, na may tiwala sa kanilang kakayahan. Nang makarating sila sa isang lumang kuweba, napagpasyahan nilang magpahinga. Sa dingding ng kuweba, may mga ukit na tila mga larawan ng mga tao at mga simbolo. "Tignan niyo to!" sigaw ni Janine habang iniiwasan ang mga anino na tila may buhay sa paligid. "Parang may kwento ang lugar na to." Habang nag-uusap sila, biglang lumakas ang hangin at narinig nila ang isang mahinang boses na nag-uusap sa likod ng mga puno. "Bumalik na kayo," anang boses na tila nagmumula sa isang matandang babae. Nagtakbuhan ang grupo pero nahulog si Lee at naiwang nag-iisa. Dahil sa takot, humingi siya ng tulong, ngunit sa kanyang paglingon, nakita niya ang isang matandang babae na may mahabang buhok at nakakatakot na mga mata. "Bakit ka nandito?" tanong ng babaylan na may hawak na isang kahoy na tungkod. Nang magpumiglas si Lee, biglang nagdilim ang paligid at napuno ng mga bulong ang hangin. "Walang sinuman ang dapat mag-abala sa aking teritoryo," sabi ng babaylan habang unti-unting naglalapit sa kanya. Sa oras na yon, dumating ang mga kaibigan ni Lee at nakita nilang nagliliyab ang mga mata ng babaylan. "Tama na! Umalis na tayo!" sigaw ni Paolo at mabilis nilang hinila si Lee palayo sa kuweba. Nang makalabas sila, ramdam nila ang bigat ng hangin at tila may mga mata na nakamasid sa kanila mula sa mga puno. Pagdating sa barangay, agad nilang ikinuwento ang nangyari, ngunit tila walang naniwala sa kanila. Mula noon, hindi na muling nagbalik ang grupo sa bundok na yon. Ang takot at ang alaala ng babaylan ay nanatili sa kanilang mga isip, at ang kwentong iyon ay naging bahagi na ng kanilang buhay, isang babala sa sinumang magtatangkang pumasok sa teritoryo ng mga espiritu. Wakas. Ang kwentong ito ay isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin dapat abalahin, at ang mga kwento ng mga matatanda ay dapat pahalagahan.